Magja-jogging. Pero this time, ang kasama po natin ngayon ay si Maggie. Maggie! Sit lang, sit. At kasama po sila, mawalk lang po sila. Si Joy po talaga kasama natin. So, matagal-tagal na din po natin uh, hindi nakaka-jogging si Joy. Wala na naging busy po si Joy sa school.
Sexy ni Joy, no?
Spaghetti pababa.
<laughs> Spaghetti pababa, pataas ng pataas. Ayan po, good morning po sa atin lahat at ito po ay re-reaction natin natin si Joy dahil nagja-jogging nga sila ni ano ni Ian Ramirez Vlog. Ayan, suportahan po natin at ah, ito po dito natin re-reactionan po dahil ayan nga patuloy po nga silang nagja-jogging ni Joy at ito nga may nalaman tayo na si Joy nga daw ay nanakawan. <laughs> Di ba? Ah, ang panahon ka talaga ngayon kailangan tayo laging nag-iingat dahil minsan siguro ay pinasok na nga siya na sa ano, pinasok po siya ng <laughs> magnanakaw yung kanyang bahay, ano, yung apartment niya. At eh, alam niyo naman po talaga ngayon, kailangan tayo mag-iingat at mm, marami talaga pong ah, masasamang loob, di ba? At ah, tayo po ay sana ay wag naman nakawin ang puso ni Joy. <laughs> Di ba ninang nakawin ang mga gamit ni Joy, wag lang po ang puso ni Joy at puso ni Kalingap Dan. Ay, ang, ang sexy ni Joy, di ba mga kapatid? Sobra. Sobra akong na-miss talaga sa sexy ni Joy. Ang ang payat na ni Joy at saka ang wala siyang katyan-tiyan, ano, flat talaga ang tiyan niya, oh. Halatado talaga siya ay, ano, ito pala si Joy ay athletic. Hmm, di ba? Hindi may ano na talaga, iba talaga ang mga diwata natin, ano. Grabe talaga, kaya talagang sobrang na in love si Papa Dan. <laughs> Ayan, no, ang sexy ni Joy, di ba?
At uh, ahabol diyan si si ano si Cedric, ano si Sid, <laughs> Cedric na ngang na ano ko, si Sid na kapatid ni Jack, kasama nila diyan. At nandyan din si ano, nandyan din si ano ay ano.
Kaya talaga ang pag parang pera ko. Parang hindi lang tapos parang upgrade ata ng pera ko.
Ayan, at nakakatuwa nga po ano na alam natin na si si Joy sobrang ganda at pasiksi ng pasiksi. Ano? Talagang, nakaw, I'm very proud uh, Joy na talagang grabe siya, no? Sobra-sobra ang talagang makikita mo yung in love. Ibang-iba talaga, no? Kaysa sa doon sa <laughs> hindi na, wala akong masabi po talaga. Grabe talaga mga kapatid. At uh, ito nga, ang masasabi ko lang mga kapatid, uh, di ba nilang nakawin ang gamit ni Joy, wag lang po mananakaw ang puso ni Joy at ni Kalingap Dan, di ba? Kasi pag ninakaw ang puso, ay tal- lahat tayo ay malungkot, di ba? Kung sino man sa kanila ang manakaw ang puso, di ba po? Hmm. Kakanta na lang tayo dito sa Danjoy. <laughs> Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin? Sana'y Ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo na inibig kita. Ayan mga kapatid, at ah, nakakatuwa nga po itong ah, si Joy at si Dan na nakikita naman natin yung gaano nila kama pinangahalagaan ang isa't isa at yung respeto ba ano. Napaka-importante talaga sa magka ah, relasyon yung tiwala, respeto, at yung malawak ang pang-uunawa, 'di ba po? At yung naiintindihan mo ang partner mo, hindi ka naghahanap ng ah, higit pa doon sa ibinibigay niyang atensyon dahil pare-parehas po kayong may obligasyon sa buhay. Lalo na ngayon nga po na si Joy na nag-aaral, ang nursing po ay talagang napakahirap. Kaya na kailangan po nandyan yung oras. Ano po? Kaya kung mabigyan man ni Joy ng time, ganun si Dan, at si Dan naman po ay talagang nandyan yung suporta niya at respeto niya sa kanyang partner ay talaga naman pong nakakahanga, di ba po? Kaya sana patuloy natin suportahan po ang DanJoy na talaga nga naman nakakahanga nga po. At ito nga po daw ay nanakawan si Joy, napasok yung kanyang apartment, ay sana mag, next time mag-iingat na lang, baka mamaya puso na ang manakaw naman kay Joy. At sana naman wag naman niyang ipanakaw ang puso niya dahil kay Kalingap Dan din lang yan. <laughs> Ang puso ni Joy ay talagang ibinigay niya na kay Kalingap Dan. At ganoon din naman po si Dan, ano? Kahit maraming issue, ah, hindi tayo na naaapektuhan doon sa issue na yon dahil past is past, di ba? Ang mahalaga yung present ni Dan, di ba? Na alam naman natin kung lulukuhin si da, si Joy ni Dan, at alam naman din naman siguro tayo papayag ng mga nagmamahal kay Diwata at sa, sa kanilang dalawa na sana wag naman po silang magpadalos-dalos at isipin na lang nila yung kanilang ah, pag, mag, pagiging mabuti nilang mag ah, boyfriend girlfriend. Ano? Sabi nga ni, ni Dan, si Joy ay hindi mahirap na girlfriend. Hindi sakit sa ulo, di ba? Ayan lang po mga kapatid, suportahan na lang natin si Joy ah, sa kanyang pag-aaral at lalong-lalo na po ay sa kanila ni Dan, ano, dahil ang Dan Joy ay sakalam. Ah, ayan lang po ah, ang masasabi ko lang po, magkaisa na lang tayo na wala na tayong away-away, suportahan na lahat natin bilang isang kalingap. Sabi nga, one family, one kalingap. Na yun ay medyo nawala po yung one family, one kalingap dahil alam naman natin na mga nakaraan na buwan ay talaga naman pong hindi mapigilan yung issue. Ano? Kaya tayo po ay nagbigay. Nabig, ah, hindi natin kinaya yung mga issue. Ano po? Kaya maraming salamat kay Kuya Val na talagang nanindigan siya na huwag nang reaksyonan ang mga sponsor at kapwa reaktor na talaga nga naman mga below the belt na noon. Ako pa, nakatikim din ako ng mura kahit wala naman po akong ginawang ah, masama na dito naging, sabi nga, kumampi nga lang ako kay Yang Mi daw. Ano, hindi ako sa kumampis kay Yang Mi. Ay alam ko naman po na may marami naman siyang nagawang kabutihan at tumutulong. Kaya doon lang po ako. Hindi ako yung sasabihin naging defender ni Yang Mi. Ay, kayo, alam nga naman ako makisali pa po sa inyo na alam naman natin po na may naitulong naman yung tao dahil nga sabi nga ni Kuya Val, hindi masama magpalipat-lipat kung sino po ang i-sponsoran dahil sponsor po sila. Ano? Wala naman silang ah, pinirmahan ng kontrata sa Kalingap. Kaya walang masama. At least po sila, yung grupo po ng Team U S A, dito pa rin sa loob ng Kalingap, nag-i-sponsor. Di ba? At kahit naman po yan, mag-sponsor kahit kanino, basta nandiyan pa rin yan po sa Kalingap na, na tumutulong. Ano po? Yun ang not the best na ano. Ayan, shout out po nga kay Kanuli. Ah, suportahan po natin si Kanuli at iyan po isa sa mga sponsor ni Joy. Ayan, si Mama Helen at si Ma Tita Marie ay suportahan po natin dahil talaga na tumutulong talaga. At sa ah, team ni Kanuli, Kal, ah, D J Kalingap U K, yan po ay grupo ni Kanuli at suportahan po natin. Shout out po sa inyong lahat. Marami pong salamat. We love you. Bye-bye. God bless you po. At sa mga sponsor, thank you so much na patuloy po kayong tumutulong dito sa Kalingap, lalong-lalo na po ah, yung mga grupo natin, yung ah, love team ng Kalingap na Danjoy, ah, Jumcar, at Idsi, at Ipaw po. Ayan, apat ko na lang po yata ang may ano, di ko po alam yung iba. Kaya maraming salamat po sa mga tumutulong at nagmamahal kay Eden. Thank you so much po sa inyong lahat. Na patuloy ninyo pong minamahal si Eden. Thank you so much sa pakipagtulungan natin kay Kalingaprab. Ayan. Kaya suportahan na lang natin si Eden kahit man wala siyang love team, okay lang yun. Basta makatapos lang si Eden. At butihan mo din, Eden, ang sa pag-aaral mo. Ano? Ayan, parehas lang kayo ni Joy na talagang ah, tutok sa pag-aaral, diba? Dahil mahirap po ang nursing. Ayan, shout out sa inyong lahat. We love you sa inyong lahat-lahat na ng mga nagmamahal dito sa Kalingap at mga sponsor na talagang the best kayo na tumulong, lalo na lalo na dito sa Danjoy. Bye-bye! We love you! God bless you po. Mwah!